Ayan mga kapinya, oh. Ito ang ating pang October. Dito siya nagsimula hanggang doon sa taas. Ayun, pa eskwela. Oh, ayan po. Talaga namang namamanay ho ang bunga. Oh, kabibilog. October po ang sapit niyan. Hmm. Ang pinya po ngayon ay napakataas. Swerteng swerte po yung aking bayaw. Yan po. Yan po ang may-ari niyan at talagang tatama to sa magandang presyo. Huling-huli niya ang presyo. Kahit hindi masyadong kalakihan ng pinya, diretsuhan na po ang kuha namin ng pinya ay nagdediretsuhan na. one, two, three na ho ang labanan. Mula primera hanggang tersera. Kaya napakaganda ho ng presyo. Ito po ang maganda sa pinya. Kahit medyo matagal-tagal, pag nakahagi po tayo ng magandang presyo, ay talaga namang may bagay. Oh, ang gaganda ho nito. Oh. Bibihira lang ho makapagpalabas ng ganitong buwan. Kaya kakaunti ho ang pinya. Kagandahan po nito, halos lahat lumabas. Kakaunti lang po ang nakikita kong nasablay at bungahan. Oh, yan po, oh, hanggang doon po yan. Ang estimate po dito ay nasa twelve thousand na lang to. Pero ito ay nalaman po ng fourteen thousand. two thousand na lang po yung ating bubukod na sasabihin nating sumablay. May twelve thousand pang natitira. Yan po, mga kapinya. Antayin po natin yung ating pinabubunga na pang New Year. Yung iba po naglalabasan na, pero yung iba hindi pa po na papakita ang bunga, pero lalabas din po sila. Ibibidyohan po natin yung mga pinabunga na natin ng pang New Year at saka pang Chinese New Year. O, yan po ang loob ng pinyahan mga kapinya. O. Yan po ang laman ng pinyahan dito sa loob.
Yan po ang aking biyanan. Yan, nagbibisita. Ayan mga kapinya, oh. Grabing kaganda. Hindi naman to ang kalakihan, pero ang presyo ang tatanungin natin dyan. Sa mahal ng pinya ngayon. October pa ho to, mas tataas pa ang pinya. Hindi po natin kailangan ngayon yung sobrang laki. Ang hahabulin po natin ngayon ay presyo. Kaya kahit ganito lang ang size niya, ay malaki pa naman po ang ilalaki nito. Pero yung presyo ang ating aantabayanan. Ibibidyo po natin sa susunod kung sino yung makakakuha nito, eh iaano po natin. Ibibidyo natin kung magkano ang peperahin nito, kung magkano ang presyo sa puno. Kaya sa may gusto, yan, magpa ano lang kayo, mag-message. Dito lang po kami sa Tagaytay, Sambal, Tagaytay City ang aming location. Hanapin nyo lang si Boss William at saka si Kapinya. Yan po. Murang-mura pa po, pero magaganda na yung size niya. Kagandahan po dito ay talagang namamanay ang bunga. Oh. Kitang-kita nyo naman ang pinya. Oh. Yan. Talagang bu- bungahan siya. Oh. O, yan lang po mga kapinya. Maraming salamat sa inyo panonood.